Mapagpalang umaga guys sa inyo lahat. Guys, ito yung ano, nakita ng vlogger sa ano, sa Caloocan North, yung nangangalakal na ano, may kapansanan yan. Ay, papunta dito yan. Ito guys, yung ano, yung vlog to ni Ray Kalingap eh. Ito ano, nangangalakal siya. Yan, yung vlog to ni Ray Kalingap eh. Saan galing, kuya? Kuya! Ay, kumakain siya guys. Kawawa naman. Binigyan siya ng ano yata, yung pagkain ng babae. Ayun. Ay, may plato siya. Kuya, saan ka galing, kuya? Kuya! Ano pala to? Yung mahina panrinig niya. Yung vlog ni Ray Kalingap. Yung kaano ni ano, kaano ni you know yung vlogger yan? Ka-business official yan. Yung vlog niya yan. Wala, nakita ko sa vlog yan. Ayun guys, kumakain siya. Nadaan ako kasi dito sa highway. Kumakain. Kawawa no. Nakita ko sa North Caloocan to. Yung vlog ni Ray Kalingap. Ano pangalan mo, kuya? Ano pangalan mo? Ha?
Ano pangalan mo? Saldo? Naldo? Ah, Saldo?
Carlo.
Carlo? Ah, Carlo. Di ba vlog ka ni ano? Ni Kalingap, di ba? Sa may North Caloocan, di ba? Yung vlog ka niya, di ba? Yung pinakain ka sa may kantin? Pinakain ka sa may kantin, di ba? Sa North Caloocan, no? No, pinakain ka, no? Yung pinaliguan ka pa, di ba? Oh, no. Nakita doon sa Caloocan, eh. Ah, si Carlo, guys, yung vlog ni ano, Ray Kalingap. Eh, nandito guys sa ano, sa Caloocan si Carlo. Ayan, binigyan ko ng ano. Okay, kain ka na. Ayan yung ano niya, oh. Si Carlo pala to, yung ano, may pinag-aaralan to guys eh. Ito yung ano niya, oh, gamit, yung pangano sa bata. Saan ba galing, Carlo? Saan galing pa? Saan galing?
Monumento.
Monumento. Ah. Sige, kain ka na. Ay, si Carlo. Ayan. Nakita natin dito sa Caloocan, guys. Kawawa naman si Carlo. Nagmamadali kasi ako guys eh, para nadaanan ko lang dito kaya video na natin na ano, na si Carlo. Kumakain, binigyan siya ng ano, ng babae ng pagkain. Ito gamit niya. Malakal. Ay guys, kung sino nakakilala sa Kang Carlo, na nakita ko dati sa ano, North Caloocan. Hanggang dito lang tayo guys. Binigyan ko ng ano, pang ano niya, pang merienda. Yan.